Talagang itinagubili niya sa akin na kung ako'y matatanong, rin siyang tutulong sa ating mga kapwa Pilipino.
Patatakbuhin pa rin ni dating Mayor Isko Moreno Domagoso na leader ng Aksyon Demokratiko si Doc Willie Ong sa pagkasenador kahit na nakadiagnose ito sa sakit na cancer. Matatandaan na tatakbo muli sa pagka-mayor ng Maynila si Isko Moreno. Ayon sa kanyang interview ay hindi nawawala sa isip ni Doc Willie Ong na makatulong sa mamamayang Pilipino. Kaya naman kung sakaling mapagdesisyonan nito na muling tumakbo ay buong suporta ang kanilang ibibigay kay Doc Willie Ong.
Pero ang talagang itinagubili niya sa akin na kung ako'y matatanong sa gusto niya mangyari, sabi niya, patuloy pa rin siyang tutulong sa ating mga kapwa Pilipino, sa ating mga kababayan. No? Hanggat kaya niya, physically. At hanggang dulo ng huling hininga daw niya, maglilingkod siya sa taong bayan. Now, with regard to coming weeks, kung ano magiging desisyon ni Doc Willie, Ernest and I, our chairman, and the party mates, and the execom, we will support him. We are going to be behind him, like with Senator Wilbert Lee. No? Tutulong kami in our own little way. Basta madesisyon na niya yung sumali siya sa halalan for Senate, we will support him. Now, ang request lang niya, isama daw natin siya sa panalangin natin na gumaling siya sa lalong madaling panahon. But he's okay, weak, pero malakas ang fighting spirit ni Doc Willie. So, yun ang napag-usapan namin. So, pagdasal natin, may awa ang Diyos. So, again, lastly, we're very proud, Ernest and I, and the entire Execom and party members all over the country, at least the Aksyon Demokratiko as a national party, eh kasali sa Senate race. Sabi ko nga sa mga kababayan natin, 12 naman yan eh. Baka naman pwede yung dalawa, arbor na namin. Masingit na si Sen Wilbert Lee at hopefully mapagdesisyonan ni Doc Willie as soon as possible in the coming weeks before the so-called filing of candidacy.
May figures na po tayo, Yorme, kung ilang governor, congressman?
We are now continuing taking oath, and we authorize already governors, local leaders.